Mas makinis, mas tightening, mas bata na balat. At tara't umpisahan natin, naglabas na nga ako dito ng sariwang aloe vera. Kumuha naman ako ng malinis na paglalagyan at nilagyan ko rin ng tubig. Dito nga sa aking aloe vera, binabad ko nga muna siya saglit para mawala rin yung pinakadagta. At hinugas-hugasan ko nga ito para mawala na rin yung pinakadumi at yung pinakadagta nito. At pagkahugas-hugas ko nga nito, hinati ko nga ito sa gitna. Pagkatapos, kumuha ulit ako ng malinis na paglalagyan at nilagyan ko rin ng tubig para ibabad ulit saglit ang ating sariwang aloe vera para maalis din talaga yung pinakadagta ng ating sariwang aloe vera. Nga sa ating aloe vera, napakayaman din talagang magbigay moisturizer para sa ating balat. Sa paghugas-hugas ko nga dito sa aloe vera, kinuha ko naman yung pinakakatas niya. Kinadkad ko nga lang ito para kunin na rin yung malagel din talaga ang itsura nito. Ito nga sa ating aloe vera, napakayaman din ito sa antioxidant at vitamins. Lalo na sa pagpahid nito sa ating kutis. Pagkatapos ko ngang kadkadin yung kunin yung pinakakatas ng aloe vera, ibe-blender ko pa nga ito para yung malagel din talaga niya ay maging pinong-pinong tubig. Kung wala naman pong blender, pwedeng-pwede nyo po siya mano-mano nga lang pong kakadkadin para kunin din talaga yung tubig ng sariwang aloe vera. Katapos, naglagay rin ako dito ng malinis na paglalagyan at nilagay ko na rin yung sariwang aloe vera gel natin. At pagkatapos, nilagay ko naman yung distilled water. Kung meron naman po kayong rose water ay pwedeng-pwede po yun. Pagkalagay-lagay ko nga nito, hinalo-halo ko siyang mabuti. Katapos, naglagay rin ako dito ng coconut milk. Nga sa ating sariwang coconut milk, napakaganda rin talaga nito para sa ating balat. Tumutulong mapigilan din talaga ang maagang pagtanda, lalong-lalo na sa ating balat. Nga sa ating gagawin, makakatulong ito upang isara din talaga yung malalaking bukas na ating mga pores. Alisin din talaga yung mga dark spot. Sa paghalo-halo ko nga nito, kumuha naman ako ng malinis na paglalagyan dito nga sa ice cube. At iwan nga natin ito overnight po, para kinabukasan ay pwedeng-pwede na siyang gamitin. Magandang lunas nga to para magbigay kinis lalong-lalo na sa ating mukha. Bibigay tighten, mas batang balat. Kagandahan nito, anti-aging na rin siya. Nakakatulong din siya lalong-lalo na sa mga dry skin. Nagbibigay moisture lalong-lalo na sa ating balat. Natural na moisturizer din talaga to para sa atin. Heto na nga siya kinabukasan at pwedeng-pwede nang i-apply sa ating mukha. Dalawang beses sa isang linggo ay pwedeng-pwede mo siyang gamitin. Paggamit nga nito, i-rub mo nga lang ito sa iyong mukha. Massage mo siya upang panatilihin din talaga yung malalaking bukas din talagang pores. Sobrang ganda rin talaga gamit-gamitin to, nakaka-fresh din talaga para sa ating mukha. Dahil meron na rin tong vitamin E. Din pwede mo to gawin gabi-gabi bago ka matulog. Nga sa aloe vera ice cube, para sa akin nakaka-tighten din talaga siya sa aking balat. Sobrang ganda rin talaga gamitin. Bibigay hydrated moisturizer din talaga sa ating kutis. Dahil sa dala na rin ng aloe vera, napakaganda rin talaga nito para sa ating balat. Yun lang, follow for more. Bye!